Ang pagkatao ni Moses, usa ka lalaki sa bani ni Levi, na usaka sa usa ka sa maong gib, hapong banay. Nagmabdus ang asawa og nanganak og batang laki sa diyang nakita niya nga gwapo ang bata gitaguan niya kini sulod sa tulo ka bulan apan sa diyang di nagid ang pagtago kaniya ikuha usaka niya ang usa ka basket nga Hinimo ikan sa mga bugang o bulitan niya kinikispal to. Isugod niya sa basket ang bata, og butang kini sa kasagbutan, dapin sa suba. Ang isong babae sa bata, nagtindog sa layo-layo, aron bagtana, uging siya sa bata. Ngayon, tuwing ngayon na ang babaeng anak, sa hari, sa eptomi, at sa suba, o maligo, samta ang mga niya, nagkakulakaw, dapin sa suba. Uy, nakita ang, sa prinsesa, ang basket ito sa kasagbutan, og gisugo niya ang iyang... Uli pong babae sa pagkuhanin so, prinses, niya. Sa dihang nag-iabi niya sa prinsesa ang basket, nagkita niya ang bata nga naghilak. Naluoy siya sa bata gawin ngun. kini sa mga batang ihebriyo. Huwag niya nangutana kanina ang isang babae sa bata. Magkuhak ba ako sa ihebriyo nga inahan alam mo, ay mo pa sa bata, alam ka mo? Ang prinsesa may tubag, lakaw ang pagkuhak. May lakaw ang batang mabaya o gitawag niya ang inahan sa bata. G Gingnan sa prinsesa ang inahan sa bata. dadakini ng bata o katimanan siya. So, walang kikabusa. Gidala sa bahay. Ang bata o okay, gigalimahan. Sa pagkadakot na sa bata, gidala siya sa iyong inahan. Nandito sa prinsesa. Gihisip sa prinsesa, ang bata ngayon, kagaling anak. Mingon siya, ikuha ko siya sa tubig. Busa ang bata, ginganlan okay, lanyag, Moses.